Tatanggalin mo ha?
Opo, opo, opo.
Ha? Ha? Huwag mo akong subukan, hindi ako natatakot sa inyo. Mga kamag-anak, ano ba kayo? Mga lahing mambabarang? Ha?
Opo.
O, sige, tanggalin mo yan. Paano ka nakapasok? Paano mo naba, nabasag yung poder na ito? Paano? Ha?
Alam ko po, naano ko na po siya eh. Sinusubukan ko po nung una, pero hindi po.
So, yung ginagawa ng auntie mo, gina, inaano mo. O, tatanungin ko auntie mo, ano, nakahiga na, tama?
Opo. Opo.
Ha?
Opo.
Hmm. Hmm. Papatayin kita, paano yan? Nahuli kita.
Wag po, wag po.
Ay, hindi ako ng ganyan magano. Iba akong klaseng manggagamot. Ah, ano nilagay mo sa panibago na ito?
Opo.
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Po.
Anong pinagagawa mo dyan?
Pinagsusulat ko po.
Anong klaseng sugat?
Pinaghihiwa ko po.
Pinag-iwa mo. Hmm, gagaling na to eh. Binasag mo pa yung poder. Ha? Na naligtaan lang yung tubig, kaya nakapasok ka.
Opo, opo.
Hmm. Babae, lalaki ka?
Babae po.
Babae. Lakasan mo yung boses mo.
Opo.
Pahihirapan kita.
Opo.
Nakikita mo mga bantay ko?
Opo.
Ha?
Opo.
Marami ba kami o konti?
Marami po.
Marami. Hmm. Gusto mo pasample lang kita?
Hindi na po.
Ha?
Tatanggalin ko na po.
Tanggalin mo ha.
Tatanggalin ko po. Opo.
Nakikita ko kung tinatanggal mo, hindi.
Opo.
Ha?
Opo.
Sige, baklasin mo yan. Tanggalin mo yan. Wala akong pakialam sa maiiwan mo. Ilang taon na yung anak mo?
Fourteen po.
Tsaka,
Twenty-one.
oh,
O, ganyan nag ano.
hindi, salin lahi yan. Tama?
Opo.
Ano ka, mangkukulam, mambabarang?
Mangkukulam po.
Mangkukulam. Pero pabarang na. Tama?
Opo.
Tinitesting na nyo.
Nagsasanay siya.
Hmm, may sambulan siya.
Hmm. Anong gamit mo? Kadilang itim mo, manika?
Manika din po.
Manika. Hmm. Manika.
Kaya pala ang daming ano. Buti na talaga ah.
Oh, may tanong ako sa'yo. May sakit doktor ba to? Wala.
Meron po.
Pero, pero, oh, diba?
Opo. Pero hindi po lumala.
Tanggalin mo yan.
Ang hindi ni ate.
Pagaling na yan, oh. Ito, pagaling na to, oh.
May bago ulit.
Ano, may bago.
Ayun, nasa ilalim.
Oh, siya rin naglagay.
Yung sabi ko sa barko, si Antis ng
Tama, ikaw naglagay. Hmm, tanggalin mo yan. Gusto mo ba hawakan kita?
di ba kami nga magkakabit sila Mikey?
Po.
Ha?
Hindi, tanggalin mo na yan.
Tatanggalin ko na po.
Di ba dati ko sa Ate Mikey?
Tatanggalin mo.
Patayin mo na yan.
Ay, patayin kita. Paano yan?
Pag kung kayo si Mikey dyan, pupunta na rin sa akin dati.
Ha?
Wag po.
Ulit-ulit sila eh.
Ay, ginawa mo yan.
Dumadaan na rin sa
Alam mo kasalanan.
Wag po.
Alam mo nakasaad sa Biblia yan. Tama, di ba?
Opo, opo.
O, anong sinasabi sa Biblia?
Punta na rin sa bahay.
Exodus eighteen hanggang twenty-two. Ah, patayin ng mangkukulam, mambabarang, manggagaway, mga masasamang espiritu, elemento. Tama, di ba?
Opo.
O, bakit ka gumawa ng ganyan? Hindi ka muna nag-isip.
Inutusan lang
Kaya swerte nung napangasawa din nun, eh.
Hmm, gumanti siya.
Bakit ano bang ginawa sa kanya ng anak mo?
Oh, tatanungin kita, ano ba yung nagpagawa sa lola mo nito? Kamag-anak nyo rin. Nasa sa Maynila.
Hindi niya po sinabi kung ano yung dahilan.
Oo.
Pinagawa niya lang po.
Daw?
Bahay niyo naman to.
Nasaan yung nagpagawa niyan?
Taga Manila lang po.
Sa Manila, sabihin mo.
Sa Manila.
Saan sa Manila?
Laki ng Manila.
Kakilala kayo.
Hindi ko alam kung saan.
Anong kilala pa ako? Hindi ka katarta doon.
Dadamay ko yung nagpagawa niyan ngayon. Ako nagsasabi sa inyo.
Nagkita nga kami.
Buti pa damay mo. Malaman natin.
Gusto mo ba ibote kita? Ha?
Wag po.
Hindi ka naman natatakot eh. Hindi naman kayo natatakot eh. Ha?
Inuulit-ulit pa niya.
Natatakot, kawawa naman yung ano nito, nanay nito.
Ulit-ulit niya.
Oh.
Chichika, ano, papacheck up.
Nag-ano yun, ano yun, hindi makita kasi naka...
Tayo Sa ano. Kasi may halo lang siya talaga eh.
Diba nagsusum?
Tama.
Nagsusum siya eh.
Oh. Sunugin mo yung manika, ha? Ah, kailan mo susun... Kailan, kailan mawawala yan? Gusto kong mawala yan. Kailan?
Bukas na po, bukas po.
Mawawala yan.
Opo.
Sisiguraduhin mo, ha?
Opo, opo.
Pero papatayin kita.
Opo.
Ay, hindi.
Opo.
Hindi. Nahuli kita eh.
Opo.
Oh, paano yan? Ah.
Opo.
Hmm. May ganang tawad dito sa babaeng ginanto mo.
Taga saan daw siya?
Samar din.
Samar.
Samar din?
Samar ka mag-anak ng babaeng una.
Ibabalik ko lahat sa iyo yan hanggang mamatay ka. Ha?
Naku.
Ibabalik ko lahat sa iyo yan hanggang mamatay ka.
Balik mo yan.
Ha?
Para hindi na siya makaganti, ay makaano.
Hmm. Hindi ka natatakot sa Diyos. May ganang tawad sa ating ama. Paano kayo haharap?
Ten na lang.
Ganyan ginagawa niyo. Ha? Ha?
Pasensya na po.
Basta sa akin humingi ng tawad, nandiyan yung nanay, oh.
Pasensya na po sa inyo.
Kaya ano kung magkano?
Inutusan lang po ako.
Ano, alam mo magkano?
Pusa.
Dalawang libo mahigit.
Hmm, sige, konti na lang.
Wala akong aral na
Ang lakas naman.
Hindi ako natatakot sa inyo.
Kaklase niya, tanongin ko sa
Blower.
Ha?
mga kaklase niya.
Hindi ako natatakot sa inyo, ha?
Yung gumagawa sa kanya, yun ang pangalan.
Ha? Grabe ginagawa niyo.
Oo.
May pinadala ka ba dito o wala? Wala, wala akong pinadala.
Ganyan kalaki. Ganyan kalaki.
Kasi kung may pinadala,
Ang lakas parang blower.
Okay, konti na lang. Pero ibabalik ko lahat sa iyo yan, ha? Hanggang mamatay ka. Anong nangyari ngayon sa auntie mo?
Nakahiga po siya.
Hmm,
Hindi na po nakakatayo.
positive yun. At matatanggalan na rin ang kakayanan hanggang mamatay. Tama?
Opo.
Paano yan? Ikaw, nahuli kita. Hindi ka, ano?
Wag po.
Pero pwede na rin malakas na rin.
Anong wag po? Ginawa mo nga yan eh. Paano kung hindi kita nahuli?
one hundred. Wala ko.
Oh, babay to.
Hindi po, di ko naman po
Ay.
one hundred yan eh.
papatayin.
Ay, mga sinungaling kayo.
Pwede na rin.
Hindi ako naniniwala sa inyo. Pahirapan kita. Gusto mo pahirapan kita ngayon sa bantay ko?
Hindi po, wag po, wag po.
Rakob.
Wag po, please po, wag po.
Pwede na rin to pantanggal lalo na ano, sobrang
Pahirapan kita ngayon.
Wag po, wag po,
init.
Hindi mo dapat dito pa.
tinatanggal ko na po eh.
Yan, yan, yan.
Hirapan na.
Ang galing mo.
Opo.
Apo.
Apo Rakob.
Okay na yan.
Wag po, please.
Hindi pa.
Wag po, wag po.
Pahirapan mo nga yan, Apo Rakob.
Wag po.
Sige, pahirapan mo. Pakitusok po. Pakitusok. Pakitusok. Ano? Ah.
Wag po, wag po.
Masakit ba?
Wag po, wag po, wag po. Wag po.
Grabe ginagawa nyo. Hindi kayo naawa sa mga ganyan? Ha? Gusto mo, dalawa na lang tayo maglaban eh.
Wag po, hindi po.
Kasi yung mga ganitong tao yun na ano nyo.
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Ito yung baka
Wala na po, tinanggal ko na po lahat. Wala na po lahat.
Hmm. Paano yan? Magpaalam ka na.
Po.
Ha? Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas. Napatayin po ang gumambala at ibalik ang lahat ng kanyang ginawa. San Ipratris, Akmek, Atal. Puh! Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas na papasukin po ang magiging bantay nito. Pasok. Puh! Kamusta? Oh, wala na makakapasok. Gagaling na ba siya?
Opo.
Kailangan ba natin pumunta sa doktor para ma-check up siya?
Opo. Opo.
Kailangan?
Opo, kailangan.
Mm-hmm. Kailangan, no, para gumaling na siya ng tuluyan, no?
Opo.
Ah, bantayan mo tong babaeng to, ha?
Okay po.
Anong pangalan mo? Hindi ko na maano yung pangalan mo, eh.
Atang po.
Ano daw?
Atang.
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 Oo, atang
Mm, Atang ang
Si
yun.
pangalan niya.
Atang ulit. Si Atang.
Ah, ah, okay, okay. Ah, binay, binigyan niya ng pangalan?
Yung Atang.
Ayun po nag ano.
Yung dati.
Ah, hindi ko na matandaan. Sige, ah, bantayan mo to, ha?
Opo.
Ilang taon ka na ba? Ilang taon ka nang diwata ka?
Di ko na po alam.
Hindi mo na alam.
Hindi na po.
Nasa thirty-three to thirty-five ka eh. Ganun ba? Saan ka ba galing? Gusto ko malaman. Kasi, ah, sinabi ka sa akin ng ano natin, ni Apo Coco, yung ah, spiritual naman dirigma. Tama?
Opo.
O, saan mo ba ako na, sa, paano ka na sumama sa amin?
Taga Valenzuela po ako.
Valenzuela ka.
Opo.
Anong, ano mo? Sumama ka?
Opo.
Ah, ano sabi ng bantay ko sa'yo?
Bantayan ko daw po yung babae.
Oh, yun oh, bantayan ha.
Opo.
Bantayan mo ha. Huwag mo siya pabayaan ha.
Opo.
Anong kakayanan mo?
Po?
Ano yung kakayanan mo para madepensa mo yung ano nito? Pero wala naman na ako nakikita eh. Tama?
Opo.
Tinanggal na lahat kanina, di ba?
Opo, tinanggal na.
Oh, hindi na to mapapasukan ha.
Hindi na po.
Hindi na ha. Gagaling na to, no?
Opo.
Sa ngalan ng Ama. No?
Opo.
Anong sabi ng Diyos sa atin? Sa amin?
Dapat po, kailangan niyong tulungan yung mga tao.
Ano? Tao na nangangailangan.
Opo.
No? Pero, ganun pa man, kailangan uh, lumapit sila, no?
Ang hinhin ng diwata.
Opo.
Okay. Basta, Diwata, Atang, pangako mo sa akin na wag mo itong iwanan, ha?
Okey po.
Ha? Okay. Siya lang binigyan kong bantay. Tama?
Opo.
At telekinetic tayo. Tama?
Opo.
Sabi ka lang kung anong problema. Kasi may sinasabi ka kanina sa akin eh. Na may ano siya eh. Yung pala yung sinasabi niya, di siya natangan. Di ba sabi ko, may sinasabi yung bantay.
Hmm.
Hmm. Bantayan mo siya ha?
Kasalanan mo yan, Teresa eh.
Ha?
Opo, opo.
Nilaktawan mo.
Ha?
Opo.
Oh, quick na ang boses.
Ang bait niya.
Ano yung diwata kasi? Tama, diwata ka?
<laughs> Ang hinhin.
Opo.
Opo.
Oh, galing kang Valenzuela, isa kang diwata. Saan ka, saan doon? Sa puno or ano ba?
Sa puno po.
Ah, puno. Okay, okay. Sumabay ka lang pala sa amin, no?
Opo.
Oh, dahil nakita mo liwanag.
Gabi magagamit na ko ng ulo.
Tama po.
Hindi, hindi ko makita eh.
Ah, pangako mo sa akin, ha? Diwata, ha? Huwag mapapasukan. Ito na uli kong punta dito, no?
Huwag mo naman kasing kaligtaan.
At alam kong marami pa tayong gagamutin, no? Sinasabi rin sa akin ng bantay. Maraming salamat sa iyo, Atang, ha?
Maraming salamat po.
Bantay to, ha? Bantayan, ha?
Opo, opo.
Pag sinabi kong tatlo, labas yan sa katawan na yan, ha?
Opo.
Adum, idum, nurum, nurum. Isa, dalawa, tatlo, labas. Puh! Gisingin mo na.
Eh, eh, singa.
Mm-mm. Ah. Inom ka muna tubig. Hindi kita inipitan, ha? Wala akong inipit sa paa mo. Ah, shoutout pala sa unang-una sa ating amang dakila na si Yahweh at Panginoong Hesus. Ah, shoutout kay Apo Eric, Apo Chalyn, Apo Marin, Apo Kent ng Team Apo Eric, Apo Chalyn.
Bibili isang beses.
Ah, shoutout din kay Sis Maika, kay Madam L.
Ano pa pala agad sa ere.
Oligario, at kay Apo Rosita ng Barreto.
Hindi mo na nabili na isang beses yung gagi, nagtampo na.
Ah, muli ito po ang ah, sa Team Supremo pala. Shoutout kila Carl, Judel, uh, Jet, at Gerald.
Grabe pala magtampo yung mga yan.
Muli ito po ang Team Apo Eric, Apo Chalyn. Maraming salamat po.
Pindutin mo na.